Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang marami nga na pong injured na player ngayon, ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang dating Lakers target at ang naging pangako ni LeBron James sa kanilang game laban sa New Orleans Pelicans. Bagamat man nga po mga katrops, napakahalaga para sa Golden State Warriors ang kanilang huling game sa regular season bukas ng madaling araw laban sa Utah Jazz, ay mukhang susuko na rin naman nga po dito ang kanilang kupunan. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, napakarami nga na po silang players ngayon ang nakasama sa kanilang injury report. Ayon nga dito mga katrops, nakalista nga po dito bilang questionable ang kanilang mga mahalagang players na sina Stephen Curry, Draymond Green, Jonathan Kuminga, Chris Paul, at si Klay Thompson na pare-parehong may tinatamong injury sa kanilang mga pangangatawan na nakakaapekto sa kanilang galaw at laro sa loob ng court. Habang nakalista na rin naman nga po dito bilang out ang kanilang player na si Gary Payton II na may iniindang injury sa kanyang calf, kaya mukhang malaki nga po ang posibilidad na maging undermanned ang lineup ng Golden State Warriors sa kanilang last game laban sa Utah Jazz. Bali tanggap na rin naman nga po ng kanilang team ang kalagayan ngayon sa play-in tournament, kaya mas mabuti na lamang nga po na pagpahingahin na lamang nila ang kanilang mga players upang mas maging healthy ang mga ito sa kanilang mga laro sa play-in na mangyayari na agad sa susunod na araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang dating Lakers target at ang naging pangako ni LeBron James sa kanilang game laban sa New Orleans Pelicans. Ayon nga po mga katrops sa nalabas na balita ngayong araw, pumirma na nga na po ngayon ng multi-year contract sa koponan ng Los Angeles Clippers ang nooy dating target ng Lakers na si Kai Jones. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, isa nga po si Jones sa mga pinagpilian ng Lakers na kunin matapos nga po silang magkulang ng center sa kanilang front court kasunod ng pagtatamo ng injury ng kanilang mga big man. Ngunit hindi nga po nila ito kinuha kaya pumirma na lamang nga po ito ng 10-day contract last week sa 76ers hanggang sa lumipat siya ngayon sa Los Angeles Clippers. At gayong nabanggit na nga po natin kanina ang Los Angeles Lakers, mismong si LeBron James na nga po nagsabi sa harap ng media na wala na nga daw po siyang pakialam sa kanyang magiging minuto sa kanilang game laban sa Pelicans since maglalaro nga po siya dito ng buong laro upang masigurado lamang nga po nila ang kanilang panalo. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Pinangako na nga po ni LeBron James na kukunin nga po niya dito ang panalo kahit ano man ang mangyari since alam nga po niya kung gaano ito kahalaga para sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.